Sir.
Saan kayo, sir? Doon kayo, sir, sa RDU, sir, daan, sir.
Uy, galing ako na dito, dito kami pinapadaan.
Bakit?
Ha? Dito kami pinapadaan. Di may
Saan mo kayo?
So, yan guys, ikaw channel guys, Allan Chicharon TV. Dito tayo sa ano ngayon guys, sa SM Caloocan. May booking tayo dito. Yan guys, pakita ko sa inyo yung booking. So yan guys, ayan po yung booking natin sa Shakey's, SM City Caloocan. Yan po, Shakey's, SM City Caloocan. Halagang 259 ang kanyang ano. So puntahan natin ngayon guys sa SM Caloocan. Ayan, dito kami nakatambay sa gilid. Sa labas na kami nakatambay guys kasi pag pumasok kami sa loob, walang masyadong booking kasi walang masyadong signal. Tingnan nyo guys kung saan kami magpaparking sa mga Grab dyan. Para malaman nyo rin kung saan kayo magpaparking. Habang dito sa labas, pupunta tayo sa ano ngayon, SM, sa loob ng SM. Dito tayo magpaparking guys. Yan, yung mga Grab kasi dito lang kami nag-abang ng booking. Ayan. Dito, mga motor. Ngayon, dito kami papasok dyan guys. Eh, dito yung parking namin, dito yung parking ng Grab. Sa loob.
Yun, hindi mo pwedeng waldas
Yun. Yun ang parking ng Grab. Yan, hindi kami masyado makaparking dito. Kaya kunti lang yung ano, parking space. Kaya doon kami tatambay sa labas. So yan guys, wala dyan sa parking namin guys is dito kami maglalakad kami dito niyan. Kasi dito ang daan niya sa ano, sa main gate ang daan niya.
Hindi kami pwedeng dumaan doon sa ano, sa loob, bawal na. Dapat kasi doon kami dapat dumaan sa loob para malapit lang. Dito na kami pinapadaan, bawal na doon. Yung mga deliveries lang pwede. Kailangan namin dumaan sa main entrance. Yan, papasok na tayo ng loob ng SM guys. Sa papunta na tayo ng Shakey's. Eh, ganyan ang ano namin dito. Ang booking kasi niya sa Shakey's sa loob. Kaya kailangan namin puntahan. Kaya sa mga customer dyan, pasensya na at medyo matagalan yung mga order ninyo. Dahil ito ang ginagawa namin. Lalo pag nag-book kayo sa mga mall, ganyan. Pupuntahan pa ng rider yon sa mall. Hanapin pa namin sa loob ng mall kung saan banda yan. Ipagtatanong pa namin sa mga gwardiya. So ganyan kahirap yung trabaho namin guys. So yan, balik tayo mamaya doon. So yan, dito na tayo sa entrance guys. Oh, pag di nyo alam yung Shakey's guys, ipagtanong sa gwardiya. Saan ang Shakey's, sir?
Sa kayo sir, doon kayo sir sa RDO sir, daan sir.
Oy, galing ako na dito, dito kami pinapadaan.
Bakit?
Ha? Dito kami pinapadaan. Di, may booking ako, may booking ako Shakey's.
Saan ba kayo?
May booking ako Shakey's.
Doon kayo ka Shakey's? Dali, confirm muna natin kung galing kayo ng RDO.
Oh, kasi dumaan kami ng RDO nakaraan, hindi kami pinapadaan doon.
Sabi niyo muna dyan.
Dito kami tinuturo.
Nakaraan pa pala yun eh.
Ano ba talaga?
Kaya nga, confirm natin sir, wait lang ha. Short break, break. Kopya RDO. RDO M1.
Kasi nung nakaraan,
RDO, RDO M1. <clears throat>
hindi na ako nagtanong sa RDO ha, kasi nung nakaraan nagpunta ako, hindi ako pinapadaan doon sa RDO. Dito ako tinuro.
RDO, RDO M1.
Saan ka dumaan doon? Doon ka dumaan?
Yeah, sir, City 2, City 1, M1.
Saan ka dumaan? Oh, di na tayo pinapadaan ng RDO, no? Hindi na tayo pinapadaan ng RDO.
Oh, bawal na dun.
Oh, nabawal na kami sa RDO. Dito na kami pinapadaan sa entrance. Oh.
Kaya kukonfirm na natin, wait lang.
Nakaraan, dumaan na, pinalabas ako doon.
Pinapadaan kami doon. Pag lumabas na kami doon, pinabalik kami dito eh.
Kaya may dala kayo.
Ay, siyempre, ito, dala ko to sa ano. Di ko na pwede iwan ko sa motor ko to. Para sa customer ko to eh.
Ako, baka mawala eh.
Oh, di ko pwedeng dalhin, iwanan to doon.
Short break, break. Kopya mo sa City 1, City 2, RDO, M1.
Bawal, bawal yan dito.
Ha?
Bawal dito.
Ewan ko, bakit sa ibang ano, isim, di naman.
Eh, bawal na nga talaga dumaan tayo doon.
Bawal nga dumaan eh. Yan na sige, may ano pa kami, may order pa kami oh, matagalan pa kami oh.
Yung ano ba, yung mga grab natin na may mga bit-bit na ano, yung mga nag-pick up, tapos may dala pa silang bag na malalaki.
Lalo kami tatagal.
Hindi ba pinamadaan dyan sa RDO ito mga to?
Ba't bawal naman ganun yan?
Ewan ko, ngayon lang naman bawal, siya lang naman ang bawal niyan.
<clears throat>
Bawal daw dumaan dito.
Ano babe, ano to, mga grab food.
Sa taas, pre, may binigay sa atin ng RTO.
May dala-dala kasi itong ano eh, yung pang-deliver na rin to sa ano eh, sa ibang
Ah.
Hindi, pag may booking ka, dyan. Pag wala ka, pwede ka
deliveran niya eh. Kumbaga ayaw nila iwan sa ano niya.
Oh, may booking. May booking kami.
Wala namang pinapadaan sa RTO, yung mga grab rider natin, mas maganda
doon ka sa RTO, pre. Pag may booking ka.
Kaya nga.
grab rider na to.
Eh,
RTO daan?
nakaraan, may booking din ako. Dumaan ako RDO, dito kami pinapadaan. Ano ba talaga?
Oo, pwede yan. Dito, pwede dyan.
Oo nga, pwede nga. Eh, gusto niya, nagko-confirm siya eh.
Ito kay Rick, SM bag to, yung ano, yung malaking bag. Sige, ialaw ko na lang muna to ah.
Sige, sige. Tatagalan kami. O yan, eh, <laughs> naharang. Ang gulo ng mga gwardiya dito eh. Pinapatagal niya lalo eh. Eh, i-expect natin kasi gwardiya yun, utos ng boss nila. Hindi lang siguro siya nakinig. Baka tulog siya. So yan guys. Kasi sa ibang mga mall, sa SM Fairview, allowed lang to eh. Dalhin lang, kaya lang, pwede lang eh. Eh, baguhan kasi mga yan eh. Mga baguhan na kasi mga guard dito. Siyempre, sumusunod pa sila sa patakaran. Yung ba, saan ba yung Shakey's ito? <laughs> Naligaw na ako saan yung Shakey's. Saan ba Shakey's?
Shakey's.
Oo. Taas. Taas.
Alin ba? Shakey's.
Doon banda? O dito lang banda? Masyadong ano yung gwardiya na yun. Ayan, wala talaga tayong magawa. Sige guys, balik tayo guys. So ayun guys, nandito na tayo sa Shakey's ano. Kukunin natin yung order natin. Yan, siguro medyo natagalan na rin. Pwede na natin makuha yun. <laughs> Pwede naman yung Grab dyan. Kasi nung nakaraan, sinita kami nung ano eh. Hindi kami pinapadaan dyan eh.
Pwede na siguro.
Ha?
Pwede na siguro.
Hindi kasi tumawag yun doon kanina.
Depende sa bantay.
Sabi, pwede naman daw dumaan dyan. Tapos nung nakaraan kasi, dumaan kami dyan. Dito kami pinapadaan, pinapaikot. Tapos lumabas ako dyan. Ayaw rin kami palabasin dyan, iikot din kami doon. Ano ba talaga? <laughs> Kaya namin kinoconfirm. Tapos kanina tumawag. Sabi, pwede naman daw padaanin. Mag-iwan na ng ano. Pwede, iniiwan na naman ng ID namin eh.
ID.
Oo. Ganun lang. Kasi kung ikot pa kasi kami, malayo na eh. Eh, pag nandito malapit yung ano, food. Sige, tip.